Yo, yo mga do, pagkatapos ng isa nating trip sa mga ano, halahalaman, dito naman tayo sa Asian market, no? Nandito na ulit sa Pensecola, ang tawag niya din, ang pangalan niya, Ben Dong. Mamaya, nasa title ko, ita-title ko dito. Makakakita kayo dito ng mga kakaibang fruit. Ito yun yung cherimoya. Napanood ko to sa TV kung anong loob nito. Yung ang lasa nito parang chico, ganun. Sa pagkakaalam ko lang. Siyempre, dito yung rambutan. Sa kanila kakaiba yan. Yung longans, favorite ko talaga. Ayun yung price, oh. At he found something, the garlic one, the black one. Yeah, masarap yan. May papaya, hinog na to. Kung gusto mo itanim yung buto. Ito, hindi to. Local to eh. Itong guava, pwede pa. Pero minsan makakita ka kasi ng guava sa ano. Ito yung black plum. Ito maganda. Marami silang kakaiba. Ay, ito de. Ito rin oh. Proud squash. Mawalan dyan. Ano to? Proud squash. Kahit ako, hindi ko alam to kung ano to eh. Oh. $12 yata ang per pound niya. $12 o 2.48? 2.48 siguro. Mangga, wala na tayo dyan. Pero itong longans, try nito, napakasarap. Kahit gaano ka kabusog, kumain ka nito. Yung dami ng kinain mo, tutunawin niya. Grabe. Sobrang, parang niyang tinunaw yung pinagkain mo. Kaya pag nasa buffet ka, kain ka nito, tunaw yung pagkain mo. Grabe. Anyway, andito na naman yung saging sa Pilipinas, sa saging ng nanay ko na hindi pinapansin, pero dito napakamahal nito. Oh. Yung saging na subanon na tinatawag, no? Ewan ko magkano ang price nito. $2 ang ano, ang isang pound, kalahating kilo. Ang mahal ah. Meron sila ditong ano, langka. Maganda to, isang buo. Mukhang maganda pagkakahinog. Uh-huh. Ito maganda to kasi syempre buo pa. Pero mukhang sabaw lang to. Kasi ang liit ng buko. Ito yung kamay ko eh. Oh. $5 ang isa. Kaya pag nasa Pilipinas kayo, uminom kayo ng maraming marami niyan. Kasi pag dito, apakamahal, $5 ang isa. O ito, plantain, oh. 120. Ito yung pinakasaba dito sa ano, Amerika. Ang tsaka. Ito siya, oh. Hindi ako nabili niyan. Sa Walmart ka na lang bumili niyan, mas mura. Yung aloe vera nila, nako, kaloka rin. Hindi rin ako nabili niyan. Upo, $2 ang per pound. Eh, syempre sa bigat nito, malamang isang ganto, $4. Itanim mo na lang do. Patola, ganun din. Ito yung patola. Chinese okra, ito yun, no? $3 ang per pound. Siyempre mabigat to. Tsaka matanda na tong isa na to. So malamang halaga niya nasa $4 or $5 ang isang ganito na patola. Medyo masyonda na to, guys. Ayaw kitang patolan, no? Silang sari-saring mga pagkain dito. Nakakita na nga yung asawa ko ng ibang pagkain. Meron silang yung mga bigas nila doon na kung anong trip mo. Lahat ng klase makikita mo dito, no? Pananim, may yucca root sila dito. Tingnan nyo yung klase ng yucca root, yung ano, kamoteng kahoy, oh. Nakabalot sa wax ang kintab. Bakit kamo? Para hindi mabulok at saka hindi siya tumubo.
Para manatili siyang bata. So, kung gusto mo nang matikman yung fresh, ito siya. Pero, syempre, matagal na rin itong naka-stock sa stock room. Kaya, ayan oh, ang kintab oh, parang nag-floor wax talaga, oh, di ba? Dito may upo sila. Mahal din to do, kasi mabigat to. Malamang isang ganto, $10 na. Ito yung isang klase nung kanina doon, yung parang pakwan na hindi mo maintindihan. Kamote, tinatanim ko na lang to. Ito yung pangkamote Q. Mahal kasi, tignan mo, ang bigat nito, oh, Japanese yam. Ang bigat nito guys, isang $3 ang per pound. So ito pa lang to, mga $6 na to, ang bigat eh. Ito yung pomelo, yung suha sa atin do. $9 ang suha. Kalok rin, ang mahal. Kung nasa Korea ka, kumain ka na ng maraming chame, dahil lang baka mahal din dito. $2 din ang per pound. Yung gabi rin oh. Isang ganto, magsisinigang ka, bili ka na ng sinigang mix. Ang mahal kasi. Grabe. Yung pear nila, oh, $3 ang isa. Pass na tayo dyan. Ito rin, oh. Kaya kung nasa Korea ka, kumain ka ng maraming persimmon, kumain ka ng maraming pear, kasi ang mahal niya dito sa ibang bansa. Dito sa US. Nandito, mahanap mo rin dito ang mga chori-chorizo nila, ang batchin, ang pangpasarap, MSG. Tinatamad ka, nandito ang mga fried garlic, whatsoever, mga ganyan, oh. Pansahog, fried shrimp. Ito yung mga shrimp, ayan, oh. Red onions, mga ganyan, oh. Lahat ng dried, nandito sila. May cooked dried pork, baboy, yung mga pang ano ba, panlagay sa palabok, mga ganyan, oh. Ito, chicharon na dinurog, mga ganyan. Meron din silang hipon, may octopus pa yun, oh. May hipon din sila, oh. May onion, sari-sari, may bawang. Nako, lahat dito nandito na makikita mo. Meron pang ano, tawag dyan. Lahat ng klase nga, ayan oh, may frozen din sila, may marami, may kikiam, sari-sari. At alam ko may buffet sila dito. Di ko nga lang alam kung anong oras. Sabi nila Wednesday daw yung ano, buffet. Ay, may kainan din talaga. Pero hindi buffet. Kala ko buffet eh. Ayun nga, may lechon nga, yun oh. Dito may mga atay-atay, whatsoever. Gusto mo magsisig, andito sila. Pulutan nyo, may dugo. Panluto ng ano. Ayun sila, may atay-atay. Ito ba yung sinasabi nilang lechon? Eh, hindi man nakakain ng baboy. So, pas ako dyan. Ito, may alumahan sila eh. What? Dahil malapit ako sa dagat, ang nangingisda ko, hindi ako masyadong naakit sa mga nakikita ko dito sa fish products nila, no. Pero dun sa iba na hindi nangingisda, ayaw mo mainitan, ayaw mo masyadong sumonda, dito ka. Pero ang pompano nila, in fairness, mura ang pompano. In fairness, mura ang pompano nila dito, oh. Kung ganyan ka, nga lang di mo alam kung saan galing yan. Yun ang ayoko dun. Manghuhula ako saan galing. Hindi ganyan ang pompano sa Florida. So, kung hindi ko nahuli sa, ano namin, sa dagat namin, di bale na lang, di na lang ako kakain. Yun lang yun. Kakainin ko lang yung ibang isdang nahuhuli ko. Ito, marami din sila dito. May ano, gabi-gabi, oh. May sitaw-sitaw. Ito yung sa Korea na ano, yung chives. So, masarap yan mga dito. So, kung gusto mong magluto, Thai food, Asian food, nandito lahat ng mga pwede mong makita, ampalaya, talong, whatsoever. Nandito lahat. Lahat ng posibleng seasoning, kung saang lahi ka man ng Asian galing, Pilipinas, ito, puro Philippine product. Lahat, oh.
Grabe, nandito. Ito man Thailand or whatsoever. Ayun, mga ganyan, makikita mo. Anyway, overall, magandang stop to kung mag stock ka kasi kaysa naman pabalik-balik dito, mahal din ang gas. One stop, one shop. Bilhin mo na, stock mo sa balors mo, no? Yung mga pang-seasoning mo, whatsoever. Mura kasi dito talaga.